Welcome to Jtric T V.
Hello mga kalods, ito na naman ang pipresyohan natin ang uh, slidingdoor na four panel. Itong four panel po ay may header siya kasi sobra na siya sa seven feet po. Nasa nine feet na po yung ano niya, uh, height. Ang lapad niya po ay nasa eight feet po yan. Kaya nasa four panel lang po yan. Kasi C B nine eight po gamit natin ang aluminum. two panel po ang four panel lang po. Ito po ang ginagawa namin nga slidingdoor po. Pwede moving siya ang apat na panel. Yan. At pwede rin i-fix natin ang at, fix at side at moving yung nasa gitna yung dalawa. Yung ginagawa namin yung fix at side po. I-fix po namin yung ano, yan, kabilaan. Bali dalawang kandado po yan sa every panel po. Oh, bali apat na lock, center lock ang ginagamit namin. Dalawa sa kabila at dalawa rin sa kabila. Kasi ang isang panel po ay nakapix po yun. Uh, sa kabandang kabila rin ang isang panel nakapix. Kaya yung dalawang panel po yun ang nagmo-move natin sa gitna. Kaya yung opening niya ay malaki yung opening niya. Yan. At ang ginagamit namin ang clear glass at saka P C white ng frame. At uh, saka may hamba po yan na one three four by four sa taas at sa gilid. Ang sa baba wala lang po. Kay, kasi ang double seal po, para hindi siya angat, hindi na kami gumagamit ng hamba sa baba. Yan. And, yan ang kulang yan ay ang ano, ah, tinatawag nating yan sa gitna, makita nyo. Kung dapat walang ano yan sa gitna, malagyan yan po ng ano, ah, panel astragal po. Lagyan ba yan ng panel astragal? Hindi pa kasi yan natapos yung video natin. Eh, binidyohan ko lang po para sa ating presyo. At uh, malaman natin kung magkano pong presyo niyan. Uh, with hamba one three four by four, with header, at saka four panel fix at side. Clear glass lang po yung gamit namin. Uh, kaya ang pipresyohan natin po ngayon ang ganitong klase kung magkano. Kasi iba-ibang mga gamit po, lalo na kung tinted o reflective, iba rin yung presyo. Sa ganito lang pong klase po, pang tindahan lang po ito kasi clear glass. Para sa tindahan na makikita yung display sa silid. Kaya ang presyo po nito mga kalods ay Nasa twenty-five thousand po yan at nagbigay na kami niya ng ano, ng five percent discount. Uh, twenty-five thousand na po yan niya last price na bigay namin sa may-ari para may freebies naman siya. At maraming salamat sa panonood mga kalods. At sana huwag kalimutan ang hindi pa nakasubscribe para ma-update natin sa mga iba na nating tutorial at sa mga presyo ng ating mga ginagawa. At ang pwede rin nyo kayong mag-comment kung mayroon kayong mga katanungan para masagot natin dyan sa comment section. At pwede kayong mag-share para malaman natin, malaman sa iba po na hindi pa nakakita sa ating video. At muli, maraming salamat at God bless everyone. At salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel Jtric T V. Thank you very much. Thank you for watching.
Thank you for watching.